Okay po, topic natin. Pag-uusapan ko ang sampung pagkain na controversial na sa pagkinig ninyo. Pwede ba to sa senior? Actually, itong topic ko para din sa lahat ng tao eh. Itong apat na pagkain kasi, conflicting ang results. Ibig sabihin, may pag-aaral nagpapakita na maganda itong sampung pagkain, pero meron din pag-aaral nagpapakita na masama itong sampung pagkain. Kaya depende lang to sa makikita mo, kung ano lang lumabas sa newsfeed mo, eh, baka maniwala ka, ay good to, ay bad to. Pero syempre, bilang internist, bilang cardiologist, dapat balanse ang opinion natin. Bibigay ko ang opinion ko dito sa sampung controversial foods. Okay? Number one, kape. Okay, tingnan natin ang positive at negative. Sa kape, may mga pag-aaral na marami itong antioxidant, diba ang kape? So, coffee consumption, nakita nila maganda sa utak. Sa mga nag-aaral, short-term memory, na mas nakakaisip ka. At yung kape may antioxidant, nakakabawas ng Parkinson's disease. At minsan yung type two diabetes, nababawasan din ng kape. Pero meron ding pag-aaral, ang kape, lalo na kung marami-rami, magpapalpitate ka dyan, makabog ang dibdib. May ninenervyos, anxiety, hindi makatulog, osteoporosis, pati yung buto, humihina, nag-acid reflux, acidic ang kape. So ano recommendation ko? O ganito recommendation ko. Para sa akin, pwede magkape kung sanay kayo magkape, pero limit lang natin sa dalawang tasa bawat araw. Maximum siguro tatlong tasa, pero two to three cups yan ng mga pag-aaral. Huwag naman anim na tasa sa isang araw. Tapos mas maganda sana kung yung coffee nyo, konti lang sugar, konti lang yung cream o whipped cream. Huwag na yung maraming uh, arte-arte. Ano lang, plain coffee, konting sugar. Kung, kung kaya nyo, black coffee, mas maganda. Tapos kung malapit na matulog sa gabi, hapon na gabi na, eh huwag na magkakape, baka hindi ka makatulog. Pero kung katulad ko, nagpapalpitate sa kape, kami ni Doc Lisa, hindi kami pwede magkape. Sa caffeine kami nagkakaproblema. Number two, controversial food, itlog. Ano positive sa itlog? Good source of protein, ang daming vitamin, ang daming mineral. Murang-mura ang itlog, pwede sa mahihirap na Pilipino, di ba? Ano naman ang problema dito? Ang problema, siyempre, yung egg yolk, di ba? Na nasasabihan yung egg yolk, ang taas ng cholesterol level nun eh. Lalo na kung may sakit sa puso, may bara yung ugat, sasabihin ng mga cardiologist tulad ko, o limit lang sa egg ha, kasi marami, maraming cholesterol yung egg yolk. So, ano recommendation natin? Actually, ang egg, Very healthy siya, complete food siya, may choline pa nga siya eh. Choline para sa utak. Ang recommendation ko sa normal na tao, one egg in a day is okay. So sa isang linggo, aabot ka ng anim hanggang pitong itlog sa isang linggo. So pwede sa Monday, dalawang itlog ka. Tapos Tuesday, wag ka muna kumain ng itlog. Sa Wednesday, tal dalawa ulit, tapos wala. So pwede yun. Basta makaabot ka ng six to seven eggs in a day, okay lang yun. Huwag naman yung anim na itlog sa isang araw, di ba? Tapos sa mga senior, may sakit sa puso, takot sa cholesterol, siguro egg white na lang kainin natin. Yung egg yolk, medyo iwas tayo. Si Doc Lisa, hindi yan kumakain ng egg yolk, eh, taas ng cholesterol niya. So, egg white na lang. At mas maganda sana hard-boiled egg. Huwag masyadong fried egg eh. Pag prito kasi mamantika, nalagyan mo na lang ng tissue para mabawasan yung mantika. At huwag yung malasado. Medyo delikado yung malasado, lalo na sa senior. Mamaya, matsambahan tayo ng salmonella, bacteria, magtai tayo. Mahirap na. So, num- pero kung may sakit sa puso, konting bawas sa egg. Egg white na lang pwede. Number three, tokwa. Pwede ba ang tokwa, tofu, soybean, soy products? May mga positive yan ha, kasi imbis na kumakain ka ng karne, good source of protein to, di ba? Soy. Sa Asia, sa Japan, sa China, puro tokwa sila, di ba? Meron siyang phytoestrogen para sa nagme-menopause, maganda. Ano naman negative sa tokwa, tofu? Merong ilang pag-aaral na yung tokwa tofu, eh, sa ilang breast cancer, may isang klaseng breast cancer na nakakasama daw. Okay? So, baka makasama sa ibang tao. So, para sa akin, good or bad, sa akin pwede kumain eh. Wag lang masyado madami. O, wag lang yung puro veggie meat araw-araw. Pero kung in moderation, tokwa, tofu for me, basta malinis, healthy yan. Number four, controversial pagkain, red wine, alak, di ba? Good or bad, nababasa nyo, red wine, maganda daw. Ang red wine daw, may polyphenol, may resveratrol, galing sa grapes. Maganda sa puso daw, nakakabawas ng ibang sakit. Possible. May animal studies pa nga itong resveratrol, pampahaba ng buhay ng mga daga eh. Itong resveratrol. Ano naman negative sa alcohol? Siyempre, alcohol to eh. Alcohol, di ba? Nakaka-addict, nakakasira ng liver, nakakasira ng utak, nakakataas ng cancer sa lalamunan. So, ano gagawin natin sa alak? Para sa akin, kung talagang mahilig kayo uminom, siguro isa lang. One beer lang in a day o one red wine lang, isang cup, yung half cup lang, yung mga three ounce lang, or uh, isang shot lang ng hard drink. Siguro red wine lang, konti-konti lang. Pero may calories rin to eh, kung mataba ka eh. Pero para sa akin, kung gusto mo itong antioxidant, gusto mo itong polyphenol, resveratrol, kumain ka na lang ng grapes.
Yung grapes na healthy, yung kulay black grapes, yung dark colored. Violet, blue, black grapes ang mas healthy kumpara sa green grapes. Okay? So, nakuha mo yung benefit ng resveratrol sa grapes. Hindi ka nainom ng red wine. Pag hindi ka naman sanay uminom, wag na lang uminom. O, dati umiinom ako, kaya lang, pag inumpisahan mo kasi yung alak, delikado, magka-problema ka, biglang maging heavy drinking. Eh. Number five, dairy products, gatas, good or bad. Okay? So, ang gatas, alam natin, may calcium, may vitamin D, para sa buto, para sa osteoporosis, di ba? Complete food. Ano negative sa gatas? Pag tumatanda, minsan may lactose intolerance. Yung pag kumain ka ng, uh, uminom ka ng gatas, eh, medyo magtatae ka. Tapos ang gatas, merong mga full cream milk yan eh. Oo, meron talagang high fat yan, high in saturated fat eh. Yung bad fat, mataas siya. So ano recommendation ko sa gatas? Pag bata ka pa, walang problema maggatas. Teenager, growing kids, di ba? Pwede yan. Pag senior na, low-fat milk na lang siguro. Okay, low-fat tayo. O, pwedeng soy milk. O, konting soy milk. Meron din ngayon almond milk eh. Yung almond milk ay yung nuts eh. Pero wag lang yung matamis ha, unsweetened na almond milk. Pwede rin yogurt para makuha mo itong mga calcium and vitamin D. Pero yogurt, wag lang yung maraming flavor na yogurt na matamis masyado. Tingnan nyo lang yung calories. Ibang source ng calcium para sa buto, dilis, isda, sardinas, green leafy vegetables, tofu, meron din yan. Okay, so sa dairy products, hinay-hinay. Lalo na kung may sakit sa puso. Ito, number six. Controversial sa may edad. Actually, sa lahat, isda at seafoods, di ba? Lagi ko sinasabi sa inyo, di ba? Mas healthy ang isda. Salmon, very healthy. Mackerel, sardinas, o ano pa, mga bangus. Yung mga local natin, tawilis, dilis. Mataas sa omega three fatty acids, di ba? Itong fatty fish, maganda sa utak, maganda sa puso, maganda sa palpitation, maganda sa triglyceride, bumababa, at meron pa mga omega three supplement galing dito sa fish oil. Ano naman ang negatibo sa fish? Pag senior, ang takot natin dito matinik, di ba? Baka mabulunan, matinik, isa yan. Pangalawa, sabi ko, dapat lutong-luto ang isda. Pag senior, bawal ang hilaw. Dapat luto, hindi kilawin, hindi sushi, hindi sashimi, kasi baka matsambahan tayo ng food poisoning. Magtae ang senior, delikado. Baka maubusan ng dugo, ng, ng uh, tubig ang senior, ah, delikado sa ospital. Isa pang problema natin sa isda, mercury. Alam niyo naman yung mercury content, di ba? Sa malalaking isda, yung mercury content, yung mga tuna, swordfish, ganyan medyo ayaw natin yung malalaki. Gusto mo yung isda, mga one feet and below.
Para hindi siya matagal sa ilog na madumi, hindi siya makaka-absorb ng mercury. So, ano recommendation natin sa isda? Good or bad? O, ganito recommendation ko. Pwede ang isda three times in a week. Yun ang recommended eh. Three times kayo. Three times to four times in a week. Tapos yung maliliit lang isda, tapos lutong-luto. Diba? Lutong-luto dapat, wag hilaw. Pagdating na, pero pag buntis, medyo takot tayo sa mercury eh. Kung buntis, so medyo ingat sa mga big fish. Sa seafood, sa hipon, pwede kumain ng hipon, yung katawan ng hipon, okay. Yung ulo ng hipon, yun ang makolesterol. So medyo bawas doon. Sa alimango, pwede naman kumain, basta safe, yung katawan lang. Pero yung aligi, yung taba, iwas din. Pagdating sa tahong, talaba, medyo takot ako sa tahong eh. Like ngayon eh, lately lang eh, tingnan nyo yung news. Lagi naman nagbibigay ng news ang gobyerno natin. May anim na lugar, may red tide eh. So hindi natin alam kung mare-red tide kasi yung mga tahong talaba, yun ang nag-absorb ng mga dumi sa dagat. So pag na-red tide na delikado. Okay, so ingat lang kung kakain man konti-konti. Pag senior, wag na lang. O, baka matsambahan tayo eh. So pwede kumain na isda in ano lang, ingat lang sa tinik at three times in a week. Number seven, red meat, pork and beef. Pwede ba sa senior? Pwede ba sa lahat? Ano benefit ng red meat? Mataas sa protina yan. Talagang, di ba, pampalakas yan eh. Steak, protein, mataas sa iron para sa anemic, vitamin B twelve, pampalakas. Ang mga senior, kailangan mas maraming protein. Ang protein ng senior, gaano karaming protein kailangan? Ganito recommended. Bawat kainan, isang palad. Hindi to kasama, ha? Hindi to kasama. Ang pork chop nyo, kasing laki ng palad nyo. Kaya yung bata, maliit ang palad, yan lang ang protein. Pag uh, malaking tao, malaking palad, mas malaki. Senior, isang palad, mas malaki pa. Two times to three times a day. Ganyan lang kalaki yung steak, yung pork chop, yung isda. Yan ang recommended. Senior, pwede a little more. So, ano positive sa beef? Sinabi ko na, di ba? Protein, iron, pampalakas. Ano naman negatibo sa pork and beef? Alam natin. Red meat yan eh. Di ba? So, increased risk of cancer. Increased heart disease, mataas ang cholesterol. Gusto natin yung mga lean cuts at hindi matataba. Paano pa kung processed meat, hotdog, ham, langgunisa, may mga preservative, may nitrite, may nitrate, di ba? Alam natin, medyo iwas, iwas. So ano tips natin? Kakain, hindi kakain. So, minsan kasi nababasa ko parang bawal yan, pwede to. Hindi naman ganon. Pwede kumain ng red meat, gusto nyo pork, gusto nyo beef, paminsan-minsan. Once, twice a week. Pero sa ibang araw, mas damihan mo yung isda. Sa ibang araw, mas damihan mo yung tokwa. O yung mga gulay, may protein din sa gulay. More moderation in everything. Okay? Pero sa processed meat, medyo iwas tayo.
Tsaka masyadong maalat. Number eight, controversial food, dark chocolate. Yan. Pwede ba o hindi? Meron ako nakikita minsan eh, mga, mga, uh, di ko sasabihin sino, pero mahilig siya sa dark chocolate. Healthy daw. Ang dami binibili. Kaya lang, ang laki-laki ni nung, nung tao. Sobrang overweight siya, baka two hundred pounds. Diba? Pag two hundred pounds na, magda-dark chocolate ka pa ba? So, ano plus sa dark chocolate? seventy percent cocoa or more. Mapait to. Maraming antioxidant, pampaganda ng blood flow, maganda rin sa blood pressure. Ano negatibo sa dark chocolate? Ang taas ng calories. Kakataba. Kaya ang pwede mo lang kainin, thirty grams. Maliit lang thirty grams. Parang ganito lang siguro. Maliit lang siya. thirty grams in a day. Okay? Kung baga sa ano, konting-konti lang. So, pwede ka kumain. Pero kung may diabetes ka na, overweight ka na, oh, wag na siguro mag-dark chocolate. Baka masanay pa tayo sa matamis eh. Konting-konti lang. Number nine, controversial food out of ten, coconut oil. Okay? Coconut oil. Uh, positive o negative? Siyempre, nasa Pilipinas tayo. Gusto natin coconut. Kailangan mabenta yung coconut natin. Eh. Puro tayo coconut eh. Ang positive sa coconut, meron tayo medium chain triglycerides. Okay? M C Ts. So, yan yung maganda. Nadadigest, may benefit sa utak. Kaya lang, sa Amerika, ayaw nila. Maraming pag, meron silang mga pag-aaral sa coconut oil, saturated fat daw yan. Sabi ng Amerika, bad fat daw yan. Hindi natin alam kung tunay, sinisiraan ba yung produkto natin. Nakakataas daw ng cholesterol, baka daw magbara yung puso. Although, hindi naman ganun ka-clear eh. So, para sa akin, gusto ng sa U S ay olive oil, mas maganda. Ah, naniniwala ako, maganda olive oil. Pero yung coconut oil, good or bad, at ibang mga vegetable oil, para sa akin, ganito na lang. Pwede naman kumain ng oil eh, di ba? May lutong mantika. Kahit anong mantika gusto mo, pero konti lang. Kontian mo lang yung luto mo. Wag yung, wag yung fried chicken na lubog. Wag yung lubog na lubog yung fried chicken. Pwede ka magmantika, konti lang. Di ba? Minsan gawin mong inihaw. Minsan gawin mo nilaga. Minsan gawin mong roasted o bake. Ibang luto. Wag mo lang damihan yung oil. Tsaka yung secret natin, yung tissue paper. Di ba? Minsan kasi yung sa amin, pag kumakain kami ng itlog, lubog sa mantika eh. O, yung ganun ng luto. So nilalagay namin ng tissue. Yung tissue nag-absorb ng mantika para at least hindi pumasok sa katawan. Kasi yung mantika na yan, ano man yan, coconut oil, vegetable oil, mataas yan sa calories. Ha?
Pag fried egg, parang hundred fifty calories na. Pero pag hard-boiled egg, parang one hundred calories. So yung, yung mantika ang nagpapataas. Kaning puti, baka two hundred calories. Sinangag, nilagyan mo ng asin at mantika, parang two hundred fifty calories. So yung mantika nagpapataas ng calories. So coconut oil, okay lang yan. Huwag lang masyado madami. Number ten, controversial food, artificial sweetener. Pwede ba yan? Yung mga zero na soft drinks, di ba? Zero calorie. Yung mga juice na binebenta na may artificial sweetener. Sa mga diabetes, di ba? Nilalagyan nila ng artificial sweetener para hindi gumamit ng sugar. Dati, sinasabi maganda to kasi bawas calories, hindi tumataas blood sugar, baka daw maganda sa diabetes. Kaya lang, lately, maraming pag-aaral lumalabas, may mga side effect tong artificial sweetener. Long term, hindi rin daw maganda tong artificial sweetener. May mga negative effect. Kasi ang problema, naghahanap ka pa rin ng matamis. So kahit puro zero calorie na soft drinks ininom mo, kung isang litro naman iinumin mo, yung utak mo, naha-, naghahanap siya ng matamis eh. Paano uminom ka ng matamis eh? Wala ngang calorie, pero akala ng utak mo, uy, matamis yan. Maglalabas ako ng insulin. Kukunin ko yung matamis. Eh, wala siya mahatak. Kasi wala, wala ka namang kinain talagang matamis eh. Inisip mo lang eh. So, mapipilitan ka kumain ng ibang matamis. So, sa pag-aaral, yung mga taong mahilig sa artificial sweetener, mas tumataba sila. Mas tumataas cholesterol, mas nagkaka-diabetes. So, para sa akin, anong gagawin natin? Recommendation ko bilang internist at cardiologist, kung kayo ay may kape o may tsaa, gusto nyo lagyan ng matamis, sa akin, normal sugar na lang. Diba? Pwedeng, uh, coconut sugar. Okay, coconut sugar. Mas may minerals. So, pwede coconut sugar, pwedeng honey, pwedeng sugar, pero konti lang. Huwag naman yung tatlong kutsarita. Konti lang. Kung okay na sa'yo kalahating kutsarita. Tsaa, yung iba naman black coffee kaya. Yung iba naman uh, tea, di na nilalagyan eh. So, bawasan nyo na lang. Kung gusto nyo talaga ng matamis sa prutas, eh ganito. O, ang prutas na pwede sa diabetes, apple, mansanas, kahit ilan. Okay yan. An apple a day keeps the doctor away. Hindi nakakataba. Hindi nakakataas ng blood sugar ang apple, mansanas. Peras, pears, okay din. Strawberry, okay din. Uh, saging, pwede-pwede na. O, one or two saging, banana in a day, okay rin sa diabetes. Hindi sila ganun katatamis. Okay din sa inyo. So, sa mga senior, mas mag-iingat tayo sa ganitong pagkain. Uh, may nagsabi, pusit. Ah, okay naman kumain ng pusit. Wala naman problema. Basta malinis, maayos, di ba? Uh, wala naman ako nakikita. Basta itong mga seafood, basta malinis at safe, pwede naman. Pero lahat naman in moderation. Huwag din sobra dami. So nakita nyo po, Very controversial tong sampo. I'm sure merong ibang ibang vlogger na magsasabi good yan, bad yan. Wala pong ganun eh. Wala namang good and bad eh. Uh, ang ibig sabihin, sa tamang pagkain, sa tamang dami, pwede naman kainin to. Mas piliin lang natin yung mas healthy at mas bawasan itong mas hindi. Salamat po. Share po natin sa ating kababayan. Thank you po.